Sa isang video ay hindi napigilang umiyak ni Yasmien Kurdi nang mauntog nga ang kanyang anak na si Baby Raya, at ayon sa kanya ito ang first bump na kung saan ay ulo pa ang nauntog. Kaya naman hindi nila naiwasang mag-alala at pina-x-ray nga ang kanilang anak upang malaman kung ano ang nangyari at baka naapektuhan ng matindi ang ulo ng anak. Kwento ni Yasmien, first untog niya ang lala nung nangyari. Buong araw ako umiiyak, pin-x-ray na namin. Pero kahit nauntog siya, tawa pa din ng tawa at magulo pa din. Pero kinakabahan ako sa pagsusuka na part. Dagdag pa niya, wala nang suka, thank you Lord, two hours na lang patapos na yung twenty-four hour observation period. Sa puntong ito ay maraming mga mommies ang nakarelate kay Yasmien Kurdi dahil hindi nga maganda na mauntog ang bata lalo na't baby pa ito at sensitive ang ulo. Kaya naman malaking pasasalamat ni Yasmien na lumipas ang twenty-four hours at wala silang nakitang ano pa mang kakaiba kay Baby Raya. Sa mga sumusunod na video ay pinakita na ni Yasmien ang malusog at maayos ng kanyang anak na napakatibay nga at mabilis itong nakarecover mula sa pagkakauntog. Payo din ni Yasmien na ingatan ang mga bata lalo na ang mga baby dahil very sensitive ang ulo. Ilang mga fans naman ang patuloy na nagpe-pray para kay Baby Raya na sana nga daw ay walang anumang nangyari dito at patuloy na pag-iingat ang kailangan gawin ni Yasmien upang mabantayan at maiwasan ang ganitong klaseng aksidente lalo na ngayon na very sensitive pa ang ulo at katawan ng isang baby.